Hi mga kasweet, welcome again to my channel. Ayan, uh, mega mega love shout out Katis family, Katis friends, and Katis lovers, and uh, YouTube friends. Ang gagawin ko ngayon ay tingnan natin kung anong binili ko sa Asian store. Tagal ko nang di nakapunta sa Asian store kasi super busy. At ngayon ay pumunta ako at bumili ako ng ganito. Ayan, tingnan natin ha, isa-isa. Tingnan natin. So, ayan, bumili po ako nito. Ito, mahilig ako sa ganito. Gustong gusto ko to eh. Yung ano, maano yung, ano na. Ito. Ah, spicy siya. Korean noodles yata. Mahilig po ako dyan. Pero hindi naman lagi pag ano lang, gusto ko lang kumain. Nilalagyan ko ng mushrooms, ano, tsaka pichay, ayun. Nilalagyan ko siya, ayun. At, uh, ayan, naka, na ano ako doon sa sabi nila lagi ng Indomie, Indomie. Ayan, bumili ako, i-try ko. Ayan, ito, Indomie. <laughs> Ay, hindi pa. At ayun pala, Indomie. Ayan. Naka-try nga. Hindi pa ako naka-ano, galing ko sa mga, wala kasing sa Pinas eh. Ayan. Yung may, with calamansi. At ito rin, bumili po ako nito. So, ayan. Next natin ay ang tuna. Ayan, di mawawala talaga ang tuna. Kasi pwede rin siya sa salad. Mag-fresh uh, salad, ayan. Ayan, tuna hot and spicy, flakes in oil, ayan. Tsaka ito, flakes in brine, ayan. <laughs> Magaling talaga magbasa si Kasweet. Ayan, with calamansi. Ayun. Next natin, ay ito ay naengganyo ako bumili ito. First time to dito ito. Kinataang bilo-bilo. Ayun. Ayan. Ganun yun. So, i-try natin yan lutuin. Pag magka-time. Ayan. Kami mga dito masaya na pag naka-ano. At ito, sunflower crackers. Ayan, bumili rin ako. Ibaon ko yan sa work. Ayan, at, at ang ating uh, mahiwagang alugbati. Spinach. Ayan o. Oh. Bumili din ako.
Halo ko kasi yan minsan sa ano, sa noodles na may sabaw. Ito ang pechay. Gusto ko ganito na pechay eh. Asian. Yung pechay kasi dito, malalaki yung ano ganito. Ito ang masarap. At saka ang sitaw natin. Ayan, sitaw. Bumili rin po ako ng sitaw. Sana all. Ayan, ang hindi mawawala ay ayan. Ayan, vinegar, suka, pinakurat na ano, sausawan ng bayan. Ayan. Bumili rin po ako. Ayan, ma mahilig kasi ako sa maanghang. Ewan ba? Ayan, ang marami kong binili ay madali siyang maubos. <laughs> Ito na lang ang natira doon. Um, tocino powder. Gustong gusto ko to eh. Kahit sa chicken to. Ayan. Bumili po ako ng ano, limang piraso. Kasi ito na lang natira kung marami, marami binibili ko. Para may ano, sa Mama Sita. Mama Sitas. Ayan. Yan, binili ko para may reserva. Hindi kasi ako palaging pumupunta sa ano, sa Asian store. Ayan, at uh, bumili rin ako sinigang sampalok mix. Ayan, hot. <laughs> Spicy rin. Ayan. Ayan, spicy, dalawa. Kasi mayroon pa akong hindi spicy. Ito bago eh. Spicy. Ayun. Yan lang po lahat. Ay, mayroon pa pala. Ihalo ko sa ano, sa munggos. Gusto kong kumain ng munggos. Ayan, bumili po ako nito. Uh, dried shrimp. Oh, pala. Ayan o. Oh. Yan lang po pinili ko. Pang ano, Pinoy. Wala kasing ibang ano na, yung ibang uh, gulay. Wala. Gusto ko yung ibang gulay, yung may, minsan may kalamunggay. Malunggay. Malunggay, pero wala eh. Ayan na po yung mga binili ko. Ayun. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na pa, ano, na palagi kayong uh, sumusuporta po sa aking munting bahay. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Ingat-ingat uh, kahit saan man kayo sa mundo. Salamat, salamat. See you next time. Ciao!